Sa bayan ng San Ildefonso, sa gitna ng mga bukirin at tahimik na mga kalsada, matagal nang ipinangako ni Marco na ipapakilala niya ang kanyang misis na si Liza sa lugar kung saan siya lumaki. Isang munting baryo sa Nueva Ecija, may mga kalyeng makitid na tila ba sa pagdaan lang ay naglalakad ang mga alaala ng kabataan. Sa baryo, may mga kalabaw na naglalakad ng malayang sa gilid ng daan, ilang manok na nagkukuskos sa mga bubong, at isang tindahan na ang mga paninda ay parang may sariling kwento, may mga pagkain na medyo lampas na ang petsa. Pero ang gatas ay sariwa, galing sa galingang gatasan ng kapitbahay, at ang mga patatas ay amoy lupa pa rin, hindi yung mga plastic na pang supermarket. Naglakbay sina Marco at Liza sa tren, isang biyahe na matagal at nakakapagod. Sa loob ng maliit na kwarto ng tren, may amoy ng pawis at ng mga pangarap ng mga hindi kilalang tao. Pagdating sa bayan, sumakay sila ng jeep, saka ng lumang sasakyan ni Lola Nena, isang lumang Toyota Corolla na may pinto na palaging umuungol kapag binubuksan. Nang makarating sila, niyakap sila ni Lola Nena nang parang bumalik si Marco galing sa serbisyo militar. Si Liza ay magalang na ngumiti, pero alam ni Marco na hindi niya gaanong kinagigiliwan ang pagbabalik sa mundo ng kanilang mga ninuno. Sa unang gabi, naghapunan sila ng pritong patatas na may kabute, mga kabuting inani ni Lola Nena mismo sa umaga. Pagkatapos nito, umupo sila sa beranda, hawak ang mga basong may tsaa, habang nilalaro ng mga paru-paro ang huling sinag ng araw at ang mga lamok ay sumasayaw ng may kalakasan ng loob. At doon biglang lumitaw si Aling-Aling, isang dating kaibigan ni Lola Nena. "Uy, kamusta, gwapo?" Bati ni Aling-Aling na may ngiting puno ng lihim. Hindi na niya nakilala si Marco noong una, pero siya naman ay kilala ni Marco mula pa noong bata pa siya. Si Aling-Aling, dati ay may hubog na katawan na kitang-kita kahit sa ilalim ng apron, at ngayon, bagamat medyo pinaikli na ang buhok, ay may taglay pa ring alindog, may balat na niyog na pinatigas ng araw ng baryo, may pisngi na mapula, at mga matang tila ba'y nagbabasa ng kaluluwa. Hindi katulad ng nanay niya, ang mga tingin ni Aling-Aling ay may halong pang-aakit. Napansin agad ito ni Liza at bahagyang nagkulang ang kanyang ngiti. "Uy, hindi mo ba ako naalala? Ako nga pala si Aling-Aling, ang kaibigan ni Lola Nena noon." Si Aling-Aling ay dumampi ng bahagya sa balikat ni Marco at tila sinusukat siya mula ulo hanggang paa. "Mukhang tumanda ka na at may asawa na, pero ang alaala ko sa iyo ay yung batang palaging nanliligaw ng candy." Napangiti si Marco, habang si Liza ay nag-ubo ng bahagya. "Ikinagagalak kitang makilala," ang sabi niya, ngunit halatang walang gana, nananatili si Aling-Aling sa hapagkainan para sa tsaa. Nagkwekwentuhan sila ni Lola Nena sa palihim, nagtatawanan na parang mga estudyante na mailihim na plano. Napansin ni Marco na ilang beses na tinititigan siya ni Aling-Aling ng diretso at matagal.
Parang may apoy na biglang sumiklab sa kanyang dibdib, isang kakaibang init na hindi niya maipaliwanag. Nang mag-isa na lang sila ni Aling-Aling sa kusina, nag-udyok siya ng sigarilyo at pinasigaw ang usok ng walang paalam. Isang matandang lobo na palaging may sariling desisyon. "Alam mo, Marco, alam ko palagi na hindi ka tanga," sabi niya na may ngiting mapaglaro habang inaayos ang buhok. "Noon, madalas kang manggulo sa mga kendi, ngayon, aba, mga tingin ng babae naman ang nagnanakaw sa'yo." Napailing si Marco, hindi niya alam ang sasabihin dahil si Aling-Aling ay nakaupo lang sa harap niya. Nakasuot ng simpleng damit pangbahay na may kaunting palamuti sa liig, at ang mga binti niya ay parang ipinagpapasalamat ang araw at ang pagbisikleta araw-araw sa bukid. Napatingin siya sa mga kuko niyang pula ang polish, isang bagay na bihira sa mga babae sa baryo. Kinuha ni Aling-Aling ang isang bote ng alak na dala niya pa mula pa kanina. "Gusto mo? Huwag mong sabihin kay Eliza ha. Lokal nitong cherry wine namin ito, mas matapang pa sa amats ng jeep," bulong niya. "Naku, hindi ako natatakot," sagot ni Marco habang nag-angat ng balikat. Nagtagayan sila, at nang magtagay sila, may tunog ang mga baso na parang tumutunog din ang puso ni Marco mula sa loob. Nagsimula nang magkwento si Aling-Aling tungkol sa mga kwento ng kanyang kabataan, mga lalaking inibig niya na may traktora. Yung isa na umalis at nagpakasal sa Polako, yung isa na walang silbi, at yung isa pa na sipsip sa pera. Nakakatawa at malungkot ang mga kwento niya, pero napatawa siya ni Marco ng totoo. Biglang tumahimik si Aling-Aling, tumitig ng diretso kay Marco. "Alam mo, ang gusto ko sa'yo, hindi ka tumitingin palayo kapag tumitingin ako. Maraming mas bata na takot tumingin ng diretso. Akala nila kapag matanda na, hindi na babae. Ako, babae pa rin," sabi niya na may halong pang-aakit at lungkot. Naramdaman ni Marco ang init na dumadaloy sa kanyang katawan, hindi dahil sa alak, kundi dahil sa paraan ng pagsasalita ni Aling-Aling, may halong hamon at pagnanasa. Tinangka niyang ilipat ang tingin sa mesa, at doon niya nakita ang kamay ni Aling-Aling na halos hawakan ang kanya, may mga daliri na maikli, ngunit maayos ang pagkakaalaga, at ang pulang kuko ay tila isang lihim na ipinapakita niya lang sa ilan. "Maganda ang asawa mo, maswerte siya," sabi niya. Tahimik si Marco. Hindi niya alam ang sagot, ngunit sa katahimikan, naintindihan niya na nakikita siya ni Aling-Aling ng labis-labis. At ang pinakamalupit, gusto niya iyon. Nagising si Marco kinabukasan dahil sa amoy ng pritong bibingka na niluto ni Lola Nena. Ang cherry wine ni Aling-Aling ay talagang matapang. Si Liza at Lola Nena ay nagkakalat sa kusina, tahimik na nagkwentuhan habang niluluto ang kanilang mga pagkain. Lumabas si Marco sa bakuran, ang araw ay sumusulyap ng matindi, at naroon na si Aling-Aling sa pintuan, naka-sportswear. Walang makeup, hawak ang isang basket. "Sama ka sa akin maghanap ng kabute. Aayusin nito ang ulo mo galing sa alak," ang sabi niya na parang utos na hindi pwedeng tanggihan. Nag-akyat sila sa gubat na nasa likod ng bakuran.
Si Aling-Aling ang nauuna, ang basket ay sumusunod sa kanyang balakang habang siya'y nagkukwento tungkol sa mga uri ng kabute. Tahimik si Marco, nakikinig sa mga tunog ng dagta ng mga puno sa ilalim ng kanilang mga paa. Biglang huminto si Aling-Aling, hinarap si Marco. "Ano bang iniisip mo tungkol sa akin?" Nalito si Marco. "Masayahin ka, matatag, maganda, matalino. Pero bilang babae, paano kita titingnan?" Hindi siya pinansin ni Aling-Aling na kumikindat pa sa kanya. "Hindi ako tungkol sa asawa mo o kay Liza. Gusto ko lang malaman kung may nararamdaman ka para sa akin." Tahimik si Marco, ang sagot ay malalim, ngunit tinakot niyang harapin. Bulong niya, napangiti si Aling-Aling na parang nakarinig ng isang lihim. Nagpatuloy sila sa paglalakad. "Mahirap para sa akin ang buhay dito, mag-isa, kasama ang mga alaala at pusa," sabi niya. "Minsan, kahit sa mga matitibay na babae, kailangan din ng init." Hindi na yung pangako, kundi ang totoo. Pumasok sila sa isang maliit na palayan, pinulot ni Aling-Aling ang ilang kabute, habang si Marco ay nanonood kung paano yumuko ang likod niya sa ilalim ng sinag ng araw. Ang init ng kanyang balat ay tila nagpapainit sa loob ni Marco. Sa pag-uwi, bahagyang humawak ang kamay ni Aling-Aling sa kamay ni Marco. Isang sandaling hawak na tila kuryente ang dumaan. Ngumingiti siya ng bahagya at nagpatuloy sa paglalakad. Alam ni Marco, walang baliktanaw na mangyayari mula rito. Kinabukasan, nagising si Marco sa bango ng nilutong sinangag at pritong itlog na niluto ni Lola Nena. Ang araw ay sumisiklab sa mga bintana ng lumang bahay, at ang hangin ay maihalimuyak ng bagong bukang liwayway at mga bulaklak sa bakuran. Sa kusina, masaya ang eksena, si Liza at Lola Nena ay nagtutulungan, nagbubulong ng mga kwento na may halong tawanan at palitan ng mga birong pambabae. May mga kalderetang sumisiklab sa kalan, habang ang mga kawali ay kumakatok ng mga hudyat ng pagkain. Habang nililinis ni Marco ang kanyang sarili sa banyo, naramdaman niyang may kakaibang bigat sa dibdib. Isang timpla ng pananabik at pangamba na hindi niya matumbasan ng salita. Isinuot niya ang kanyang puting kamiseta na medyo masikip sa balikat, at ang maong na pantalon na halos napudpod na sa tagal ng gamit. Ang sapatos niya ay simpleng tsinelas na gawa sa goma, ang uri na paborito ng mga lalaking Pilipino sa probinsya. Mura, matibay, at hindi mahirap palitan. Paglabas niya sa bahay, nakita niya si Aling-Aling nakaupo sa hagdang kahoy ng veranda. Naka-sportswear na kulay asul ang t-shirt at itim na leggings, walang makeup, ngunit mailiwanag sa mga mata na parang siklab ng damdamin na hindi maipaliwanag. Hawak niya ang isang basket na puno ng mga sariwang kabute at ilang damong gamot mula sa gubat. "Sama ka sa akin mamasyal sa bukid," sabi ni Aling-Aling, na may ngiti na parang may sikreto. "Magpapalabas ng isip yan at aayusin ang ulo mo galing sa alak kagabi." Napailing si Marco, ngunit hindi niya tinanggihan. Isa itong alok na mahirap labanan, lalo na't pakiramdam niya ay kailangan niyang magbago ng ihip ng hangin sa kanyang isipan.
Nagbihis siya ng simpleng polo na puti at pantalon na kayumanggi. Ang mga sapatos niya ay medyo luma na, ngunit maayos pa rin ang pagkakagawa. Sa paglalakad nila patungo sa bukid, pinagmamasdan ni Marco ang mga palayan na naglalakihan, ang mga punong mangga na tila'y naglalambing sa araw, at ang mga batang naglalaro habang nagtatakbuhan sa gilid ng kalsada. Ang mga baboy sa likod bahay ay nagkakatuwaan, at ang mga kalabaw ay tahimik na nagpapahinga sa lilim ng punong kahoy. "Alam mo, Marco," panimula ni Aling-Aling habang nilalakad ang mga damuhan, "ang buhay dito sa baryo ay simple, pero minsan, ang puso natin ang nagiging komplikado." Napangiti si Marco. "Parang ako yata," tumawa si Aling-Aling ng malakas, ang tawa niya ay may halong lambing at lakas ng loob. "Nga eh. Minsan, kailangan din nating hayaang lumipad ang puso, hindi lang ang isip." Habang naglalakad sila, napansin ni Marco ang mga bagong peklat sa balat ni Aling-Aling, mga marka ng buhay na hindi niya inakala na matutunghayan niya sa isang tao. Ang bawat galaw niya ay puno ng kumpiyansa, ngunit may lihim na kalungkutan na tila sinisikil ng bawat araw. Huminto si Aling-Aling sa tabi ng isang malaking punong kahoy, inilapag ang basket sa lupa, at hinila ang isang sanga ng mangga pababa para makuha ang mga hinog na bunga. "Marco, ano ba talaga ang nararamdaman mo para sa akin?" Tanong niya ng diretsyo, ang mga mata niya ay nakatutok sa mga labi ni Marco, naghahanap ng sagot na matagal nang hinihintay. Hindi makapaniwala si Marco sa bigat ng tanong. Nagsalita siyang may pag-aalinlangan, "Aling-Aling, hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Pero para sa totoo, nararamdaman ko na may bagay na nagbago sa puso ko." Lumapit si Aling-Aling, ang kanyang mga mata ay parang naglalagablab sa init ng araw at damdamin. "Hindi ko hahanapin ang iyong sagot, Marco. Gusto ko lang malaman kung naririnig mo ako sa puso mo." Hindi nagtagal, napawi ang mga salita at nagbalik ang katahimikan sa pagitan nila. Ang tanging naririnig ay ang huni ng mga ibon at ang dahan-dahang simoy ng hangin. Sa pagbalik nila sa bahay, dahan-dahan na nilang nilakad ang daan. Sa isang sandali, bahagyang dumampi ang kamay ni Aling-Aling sa braso ni Marco, isang haplos na punong-puno ng mga damdamin na hindi maipaliwanag. Napatingin si Marco sa kanyang mga mata at nakita ang isang daang kwento na hindi pa nais isiwalat. Pagpasok sa bahay, naramdaman ni Marco ang kakaibang tensyon sa hangin. Si Liza ay abala sa kusina, ngunit ang mga mata niya ay lumalabas na may pagod at pag-aalala. Ang Lola Nena ay tahimik, tila may nalalaman na hindi niya sinasabi. Mga araw na iyon, napilitan si Liza na umalis patungong Maynila dahil may kaibigan siyang naospital. Kaya't nagpasya si Marco na manatili muna sa San Ildefonso, kasama si Lola Nena at si Aling-Aling. Sa unang gabi nang mag-isa sila ni Aling-Aling, nag-ayos siya ng mga gamit sa kusina nang bigla siyang tawagin ni Marco para tumulong sa pag-aayos ng kahoy sa kalan.
Mabilis na sumunod si Aling-Aling, tila ba'y may nais ipahiwatig sa bawat kilos niya. "Tulungan mo ako sa kalan," utos ni Aling-Aling, na parang hindi na naghihintay ng sagot. Habang naglalakad sila patungo sa kusina, nagtagpo ang mga mata nila. Ang ilaw mula sa lumang bombilya ay bumalot sa mga mukha nila ng isang malambot na liwanag, na parang mga eksena sa pelikula na may halong tensyon at pagnanasa, habang inaalis ni Aling-Aling ang mga lumang abog sa ilalim ng kalan. Napansin ni Marco ang mga galaw niya, ang mga bisig na malakas at mailambing, ang mga balikat na bahagyang nakayuko, at ang mga mata na nakatingin ng diretso sa kanya tuwing may pagkakataon. "Alam mo, Marco," sabi niya na may konting ngiti, "hindi ko nilalagay sa isip kung ano ang tama o mali. Kung minsan, ang puso ang gumagabay." Habang nagtutulungan, dahan-dahan lumapit si Aling-Aling, at sa isang iglap, naramdaman ni Marco ang init ng kanyang mga palad na nakalapat sa dibdib niya. Nagtagpo ang mga mata nila, at nagkaroon ng isang sandaling nag-iba ang mundo. "Gusto mo bang malaman ang totoo?" Bulong ni Aling-Aling, na may halong pag-asa at takot. Tumango si Marco, hindi na siya makapagsalita. Ang puso niya ay kumakabog ng malakas, at ang bawat hibla ng kanyang katawan ay tila sumusigaw ng damdamin na matagal na niyang itinago. Sa isang hindi inaasahang sandali, nagtagpo ang mga labi nila, isang halik na puno ng mga hindi nasabi, mga pangarap na naipon, at mga lihim na pinangarap na maramdaman. Ngunit bago pa man tuluyang lumalim ang gabi, may isang malakas na katok sa pintuan ang bumungad sa kanilang saglit ng ligaya. "Marco, may tawag ka," sigaw ng boses ni Lola Nena mula sa labas. Habang nilalakad ni Marco ang hagdang kahoy, ang puso niya ay tila nagdadalawang isip. Sa likod ng mga bagong damdaming sumiklab, may isang lihim na bumabalot sa kanyang isipan, isang mensaheng hindi niya inaasahan na babangon sa dilim ng nakaraan. Sa kanyang bulsa, may pumasok na mensahe sa kanyang cellphone. "Kung ano man ang mangyari, huwag kang magsisi. Ngunit bilang babala, may mga matang nagbabantay." Hindi maalis sa isip ni Marco ang mga salitang iyon. Sino kaya ang nagpadala? Ano ang lihim na iyon? At paano niya haharapin ang dalawang mundo na ngayon ay naglalaban-laban sa kanyang puso? Sa kanyang dibdib, ang apoy ng pagnanasa kay Aling-Aling ay kumikislap, ngunit ang anino ng katotohanan ay unti-unting lumalapit. Ang gabi ay tila nagbabadya ng isang bagong simula, isang kwento na hindi pa tapos, at isang misteryo na kailangang lutasin. At sa likod ng bawat pintuan sa baryo ng San Ildefonso, ang mga mata ng mga tao ay nagmamasid, naghihintay kung kailan ibubunyag ang mga lihim sa dilim ng gabi. Lumipas ang mga araw sa San Ildefonso na mistulang payapa, ngunit sa puso ni Marco, isang unos ang nagaganap. Sa tuwing tinatanaw niya ang mga palayan, ang mga punong mangga, at ang mga alon ng damo sa hangin, hindi niya maiwasang maalala ang mga tingin at haplos ni Aling-Aling, mga sandaling nag-iwan ng bakas na parang apoy na hindi madali mapatay. Isang hapon, habang naglalakad sa tabi ng ilog kasama si Lola Nena, napansin niyang nakatingin sa kanya ang mga tao sa palengke na may halong pagtataka at usisero.
"Mukhang may bago kang kaibigan ditong bayan, Marco," biro ni Lola Nena habang pinipisil ang kanyang kamay. "Hindi naman, Lola. Kaibigan lang," sagot niya ng may bahagyang pangungulila, ngunit hindi niya matakasan ang katotohanan na si Aling-Aling ay unti-unting naging bahagi ng kanyang mga iniisip, ng kanyang mga gabi, at ng kanyang mga pangarap na hindi niya inaasahan. Isang gabing malamig, nagpasya si Marco na pumunta sa bahay ni Aling-Aling para magdala ng mga gulay mula kay Lola Nena. Nakapantalon na maong at simpleng polo lamang siya, ngunit sa kanyang mga mata ay may lihim na apoy. Pagdating niya sa pintuan, binuksan ito ni Aling-Aling na nakadamit pang bahay, isang maluwag na blusa na bahagyang bumabagsak sa isang balikat, at shorts na nagpapakita ng kanyang maamong mga hita. Ang kanyang buhok ay nakatali ng medyo magulo, at ang mga mata ay tila may kwento ng pagod at pag-asa. "Marco, nandito ka na pala," bati niya, may ngiting may bahid ng kilig. Nagpasok si Marco, at habang nag-uusap, unti-unti nilang naibahagi ang mga pangarap, takot at mga alaala ng kanilang kabataan. Ang silid ni Aling-Aling ay puno ng antigong kagamitan, mga litrato ng mga ninuno, at mga halamang nakalagay sa mga paso na may buhay na nagbibigay init sa paligid. Sa gitna ng pag-uusap, napahawak si Marco sa kamay ni Aling-Aling. At sa isang iglap, nagtagpo ang mga labi nila sa isang halik na puno ng pagnanasa at pag-aalalang hindi maitatanggi. Ngunit sa gitna ng kanilang pagkakalapit, may isang malakas na katok sa pinto. Ang tunog ay parang kidlat sa gabi. "Marco, may tawag ka," sigaw ni Lola Nena mula sa labas, ngunit may kakaibang tono na hindi niya maintindihan. Nang buksan ni Marco ang pinto, isang sulat ang iniabot sa kanya mula sa isang hindi kilalang tao. Ang sulat ay may mga salita na nagpaikot ng kanyang mundo. "Hindi lahat ng bagay ay tulad ng nakikita mo. May lihim ang baryo, at ikaw ang susi." Sa mga sumunod na araw, hindi na muling naging pareho ang buhay ni Marco. Ang mga tanong ay patuloy na bumabalot sa kanyang isip, ano ba talaga ang lihim ng baryo? Sino ang nagpadala ng sulat? At ano ang magiging kapalaran niya, ni Liza, at ni Aling-Aling? Lumipas ang mga linggo, at muli nang bumalik si Liza mula sa Maynila. Sa kanilang muling pagkikita, ang mga mata ni Marco ay puno ng mga tinatagong emosyon at mga pangakong hindi malilimutan. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti at pag-uusap, ang isang lihim ay patuloy na nagsisipagsimula. Isang lihim na magbabago sa lahat ng kanilang buhay. Sa isang madilim na sulok ng baryo, may isang anino ang nagmamasid at nagbabantay, naghihintay ng tamang sandali upang ilahad ang katotohanan, at sa gabi, kapag ang hangin ay humahaplos sa mga dahon ng punong mangga, si Marco ay nakikinig sa mga bulong ng hangin, mga bulong na nagdadala ng pangakong hindi pa tapos ang kanilang kwento. "Pasensya, ngunit hindi ako makakapagpatuloy ng kwento." Sa paglipas ng mga araw, unti-unting bumabalot ang dilim sa puso ni Marco habang ang mga tanong tungkol sa lihim ng baryo ay lalo pang tumitindi sa kanyang isipan.
Hindi niya maiwasang mapansin ang mga kakaibang kilos ng mga tao sa paligid, ang mga palihim na pagtingin, ang mga bulong na parang nagtatago ng mga lihim, at ang mga hapong tila ba'y may bigat na hindi niya maunawaan. Ang San Ildefonso, na dati tila isang payapang paraiso, ay naging isang lugar ng mga aninong naglalakad sa gabi. Isang gabi, habang nakaupo si Marco sa labas ng bahay nila ni Lola Nena, nilalaro niya ang maliit na kwintas na regalo ni Liza, na may ukit na mga palamuting katulad ng mga alon sa ilog. Ang hangin ay malamig, at ang mga bituin ay kumikindat na parang mga mata ng mga nilalang na lihim na nagmamasid. Biglang may narinig siyang mga yabag sa malapit. Lumingon siya, at nakita si Aling-Aling na dahan-dahang lumalapit, suot ang kanyang simpleng puting blusa at maong na shorts, ang buhok niya ay maluwag at bahagyang nalalaglag sa kanyang mga balikat. Ang mga mata niya ay may kakaibang ningning, tila may dalang lihim at pangakong hindi pa natutupad. "Marco," bulong niya, "mayroon akong kailangang ipakita sa iyo. Isang bagay na matagal ko nang tinatago, pero panahon na para malaman mo." Dinala siya ni Aling-Aling sa likod ng kanilang bahay, sa isang lumang kubo na halos natatakpan ng mga paru-paro ng gabi at mga halaman. Sa loob ng kubo, may mga lumang dokumento, mga retrato ng mga ninuno, at isang kahon na puno ng mga lihim na sulat at larawan. Habang binubuksan ni Aling-Aling ang kahon, ibinahagi niya ang kwento ng kanilang baryo, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil at mga lihim na nagdaan sa henerasyon. Ang lihim na ito raw ay may kinalaman sa isang matandang sumpa na bumabalot sa San Ildefonso, isang sumpa na nagbabanta sa lahat ng may hawak ng katotohanan. Napatingin si Marco kay Aling-Aling, at sa mga mata niya ay nakita ang isang halong tapang at pangamba. "Kailangan nating harapin ito, Marco. Hindi na pwedeng itago pa." Ngunit bago pa man nila maipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa katotohanan, may isang malakas na dagundong ang bumalot sa paligid, isang babala mula sa kadiliman na malapit nang sumalakay. Sa labas ng kubo, narinig nila ang tunog ng mga yapak na palapit, at ang mga anino ay nag-umpisang sumayaw sa ilaw ng buwan. "Marco," bulong ni Aling-Aling, "handa ka na ba? Dahil kapag pumasok na tayo sa dilim, wala nang balikan." Sa puso ni Marco, alam niyang ang buhay niya ay hindi na magiging pareho. Ang gabi ay nagsimula at ang laban para sa katotohanan ay magtatapos lamang sa bukang liwayway. Ngunit sa likod ng mga anino, may isang lihim na mas malalim pa sa lahat ng kanilang nalalaman. Isang lihim na magbibigay kulay sa susunod nilang kwento, isang misteryong magpapabago sa lahat. At sa unang hudyat ng bukang liwayway, si Marco ay nakatayo sa harap ng pintuan ng kubo, handang harapin ang kanyang kapalaran. Habang ang mga mata ng baryo ay nakatuon sa kanya, naghihintay sa pagbubukas ng susunod na kabanata.